Gusto niya ako ng ano, tapos lalagay ko dyan.
Saan mo po ilalagay?
Sa swimming pool.
Sa swimming pool, bakit? Bakit mo ilalagay dyan?
Kasi po wala na nang tubig eh.
Ah, wala nang tubig. Wala na nga naman. Bakit nga naman ganun? Kumukuha na si Liam ng water. Ay, naku talaga naman. Hindi yan ang pananglalagay dyan. Ay, naku, Liam. Ay, Diyos ko po. Tigilan mo yan. Tigilan mo na yan.
Paano na ako sa swimming?
Paano ka namang suswimming? So, kaya mo nilalagyan niya ng water? Ha? Ano po?
Kasi po, mi.
Kasi po?
Ano? Hindi na ako man nagkakaligo. Anong problema?
Ay, galit ka pa talaga naman.
Isa ko anong problema?
Talaga naman. Tigas talaga ng ulo. Wala nang ang water, oh. Stress-stress na yan.
Anong problema? Wala nang tubig.
Ah, wala nang tubig. Mainit ba? Problema. Problema na. Kasi nga, para nga malinis yung water, tatanggalin po nila. Papalitan ng bago.
Ano ba, anong problema? Upuan na lang to.
Upuan na lang. Ay, talaga.
Paano?
Paano?
Paano to?
Paano to? Oh, baka madulas ka, ha?